Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Jerome R. Castillo. Itong coastal road na ginagawa dito, yan, sa wakas naglanding na yung mga tambak na lupa nila galing sa dagat dito sa kalupaan sa Jerome R. Castillo. Yan, napakabilis talaga itong U B I na contractor yan, no? Tapos-tapos na niya, mala malapit nila matapos itong tambak dito sa may dagat papunta ng Jerome. Ito yung latest update natin sa Davao Coastal Road.
Guys, ito na yung tambak mga kabarkads sa area.
Yan, let's go!
Ito na yung matatamaan talaga dito sa Jerome. Yan, yung iba dito is nagdidemolish na yung iba dito. Yan, naglanding na talaga sila dito mga kabarkads. Itong project dito sa mga coastal road.
Yan mga kabarkads, good morning. Once again, this is R P B Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads, puntahan natin itong Jerome. Yan, ito na yung Jerome dito sa may R. Castillo. Yan, ito yung malaking kanal dito. Dito la, talaga lalabas itong Davao Coastal Road. Yan, marami ng mga bahay dito na uh, markingan. Yan, siguro matamaan itong malaking building na ito. Tapos, more in dito sila talaga mag-i-expand na side daw. Dito sa right side natin, dito ang maraming matatamaan dito sa right side. Dito is kaunti lang daw dito na side. Yan. Kasi may nag-request sa atin kung kumusta na ba daw dito sa may Jerome. Kung saan na ba daw sila banda itong tambak na lupa dito sa may dagat.
Ito yung titingnan natin dito sa may Jerome R. Castillo. Ito ang kasalukuyang ginagawa na Davao Coastal Road. Ito yung latest update natin. Yan, let's go! And ito yung street mga kabarkads, oh, yung matamaan. Pero dito tayo dadaan. Kasi maliit yung mga daanan dyan. Iikot tayo dito. Uh, kabarkads, nandito tayo sa loob ng R. Castillo. Dito sa may Jerome-Jerome yun doon. Titingnan natin dito banda. Kasi makikita dito yung yung tambak nila kung saan nababanda.
Yan, ito na palang tambak dito mga kabarkads. Yun, nandito na pala sila mga kabarkads. Oh, ito ang tambak nila dito. Yan, malapit na talaga sa mga kabahayan. Ito yung mga hanggang dyan na sila mga kabarkads. Malapit na talaga mga kabarkads ito Coastal Road. Ang tambak nila is yan mga kabarkads is nandito tayo May Jerome. Yan, R. Castillo. Dumating na pala yung tambak nila dito sa Davao Coastal Road. Yan, parang dito. Papunta na sila dito. Banda. Yan, ito na yung tambak nila. Paakyat dito. Yan, kasi dito na side is natamaan sila dito, banda. Yan. Ito na yung tambak nila dito, banda. Yan, naglanding na sila dito sa may kan talaga. May kalupaan galing sa dagat. Yan, ito yung project dito. Ay, buntag, boss.
Buntag.
Abot na gyud diri, no?
Oo, padong.
Nabung nabungkag na tong balay diri.
Bungkag na.
Itong kaistorya nako diri na gibayaran na sila.
Oo, pabayaran naman dyan.
Paspaso eh. Yan, nandito na sila mga workers, oh. Dito sa Jerome R. Castillo, itong tambak sa Davao Coastal Road. Yan. Ah, diri boss, gipangkuan na po diri, no.
Oo, kani bayaran na ni.
Pero ang uban diya, limulis na pa dong dito.
Oh, dito na portion.
Nagsugod na.
Oh, pero ang napay portion dito sa unahan na wala pa.
Ah, kani sugod na po ni sila.
Oh, ay gapon naman ang guba.
Katong dito apil pa man to dito, no.
Hmm, dito
Nadoy makuha diya gamay.
na, padung muna na to, bye bye.
Bang. Gani kaning balayan ni hurot ni.
Oh, diri sa amo ako mga isuon.
Anay mo dire. Pero wala pa mo nabayaran dire.
Ako mga isuon ni. Wala pa.
Ang dire dapita.
Hmm.
Pero gi kuan na mo, quotation na no.
Oh, di ah, wala pa ikuan sila, gi kuan pa lang. Sukod pa lang man wala pa mm.
Quotation pila mabayaran. Bagay kaninyo excess man sa dagat, no.
Oh. Kami medyo kinaunahan diri.
Pero ang mabayaran sa inyo di ang balay lang.
Balay kay dili man.
Yan mga kabarkads, ito na yung sa may Jerome R. Castillo mga kabarkads, itong landing site. Yan o, kalanding na sila dito sa may kalupaan. Yan, ito yung mga kabahayan dito. Yan, matatanggal din itong mga bahay dito na area. Yan. Laki-laki din itong project dito mga kabarkads. Yan, itong napakabilis talaga ng U B I. Yan na uh, project. Yan, umabot na sila dito sa uh, landing site. Yan, ito yung kalupaan dito mga kabarkads. Oh. Tapos itong mga bahay dito is matatanggal din itong mga bahay dito. Ito kasi may gagawing rotunda dito na area. Yan, tuloy-tuloy yung tambak nila doon. Yan. Tapos dito is nagsimula na nagdemolish yung bahay dito is wala na, oh. Na-demolish na. Next ito na naman. Pero hindi pa daw ito na bayaran itong mga bahay dito sa dito sa Jerome R. Castillo. Paakyat na sila doon. Yan, napakabilis talaga. Kasi ang nagkontrata nito is pagpan isang U B I. Siguro hanggang dito lang siguro ang U B I. Dito sa ibabaw, yung kalupaan papunta ng highway talaga ng R. Castillo, parang iba, ibang kontraktor na siguro, katulad doon sa Roxas Avenue. Iba ang kontraktor nagtrabaho dyan sa ibabaw. Yung trabaho sa U B I is ito lang, pagtambak dito sa may dagat na area. Yan, update-update lang natin ito mga kabarkads, itong project dito sa may Davao Coastal Road. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.